Grabe, nagulat si Mother nang biglang may pusang nakapasok sa mansyon. Alam niyo naman na itong si Mama Fiona nga ay pinaspay natin at eto nga nasa healing process na nga siya ngayon.
Yun.
Aware din naman kayong lahat na may pagkasuplada talaga itong si Mama Fiona at kahit nga hanggang ngayon kung ano na ginawa natin sa kanya ay hindi pa rin talaga siya maamo sa atin. Kaya naman isang napakalaking struggle para kay na Mother ang pagpapainom ng gamot kay Mama Fiona ngayon.
Atin.
Kailangan pa naman mainom niya itong mga gamot niya para nga mas mapabilis yung kanyang paggaling. Anyways, itong mga gamot nga na to ay binili natin syempre kay Raimundo G Farm Clinic rin, pati rin nga itong mga special dog. Nung kukuha naman na si Mother ng special dog sa ref, nagulat siya nang bigla nga daw may nagtakbo sa taas.
No. As.
Basta nga lang pagpasok niya, may nakita na nga lang siya na nagtatakbo pataas at hindi niya talaga alam kung ano yun, kaya naman hinanap niya nga. Nung andito naman na siya sa taas, bigla na nga tumakbo yung pusa pababa at pakinggan niyo na untog pa nga siya sa pinto.
No.
O, di ba narinig niyo naman kung gaano talaga kalakas yung pagkakauntog niya, eh hindi naman siya hinahabol talaga ni Mother, dali-dali lang talaga siya. Siguro nga nakapasok siya kasi bukas nga yung glass doon sa harap ng mansion, pero sarado naman yung pinaka-gate at kasya naman siya sa gate. Anyways, ito na nga yung kukuhanin ni Mother dito sa ref, kaya siya pumunta dito, itong special dog na tira rin nga mismo ni Mama Fiona noon pa. Ganito na kasi talaga yung kinakain ni Mama Fiona, lalo na nga nung nasa recovery pa, pa siya, simula nga nung siya ay hindi makalakad. Bale, ganito nga pala guys yung technique na ginagawa ni Mother para nga maipakain kay Mama Fiona yung kanyang gamot. Kasi nga syempre hindi naman natin pwedeng isubo yan sa kanya. Diyos ko, baka nga mamaya yung ating kamay ang isubo niya. Una na nga kumuha si Mother muna ng konting amount, tapos pinatitry nga kay Mama Fiona kung kakainin ba niya.
Nya.
Ina-expect talaga ni Mother kakainin niya to since gutom na nga siya dahil nga maghapot magdamag nga daw siyang walang kain nito.
To.
Kita nyo rin naman yung dog food na katabi niya, wala pa talagang bawas, kaso nire-reject niya rin nga talaga. Pero itutuloy pa rin nga ni Mother itong technique na ginagawa nila. Bali kumuha na nga siya nitong Co-Amoxiclav na ipapainom natin kay Fiona. Hinati nga lang yan ni Mother sa dalawa, ayan, tapos yung isang piraso sa kanya nga inilagay dyan sa pinakagitna ng special dog na canned food na yan. Tapos syempre parang hindi masyadong kita at makasama na nga sa pagkain ni Mama Fiona nito ay ayan talagang kinover pa nga niya yung pinakagamot at inayos-ayos niya pa talaga yun. Parang gumagawa ng sushi, di ba? After naman noon, ibinigay na nga niya ito kay Mama Fiona. Tapos tingnan niyo si Mama Fiona, di ba? Iwas na iwas talaga. Akala mo naman talaga sasaktan. Nintay na nga lang rin ni Mother kung kakainin ba to ni Mama Fiona. Hinihingi pa nga yan ng mga junakis niya, kaya ayan nandyan sila sa labas ng cage. Pero kita niyo naman na nireject rin nga ito ni Mama Fiona.
Age.
Sabi ko naman sa inyo, struggle talaga ang pagpapainom ng gamot sa kanya. Hindi na nga rin alam ni na Mother kung ano pa ba yung pwede nilang gawin kasi syempre mahalaga nga na makainom ng gamot si Mama Fiona para mas mabilis nga yung recovery niya.
Nya.
Kita nyo rin naman na talagang may pagbili pa nga siya ng mga ganitong special dog para nga lang makakain si Mama Fiona at makain din niya yung gamot niya, kaso hindi rin talaga niya tinatanggap. Feel ko nga ginagawa niyang hindi pagkain yan kasi nga parang nagmamaktol siya since gusto na talaga niyang lumabas pero hindi naman natin magawa. Kasi veterinarians na rin nga nagsabi na kailangan nga talaga ay bantayan si Mama Fiona hanggang sa gumaling nga siya.
Nung kinahapon na naman, bigla nga naalala ni Mother na naubusan na naman nga ng dog food ang ating pack members. Kaya naman dali-dali talaga silang pumunta dito nga sa bilihan ng dog food. Kaso pagdating nila dito, sarado na nga po. Medyo hinapon na rin nga kasi talaga, pero syempre para nga makabili, nakiusap nga si Mother sa kanila kung pwede bang makahabol pa. Buti na lang nga talaga at napakabait nila at pinayagan nga nila na humabol tayong magbili ng dog food ng ating pack members at pati na rin nga ng mga aspins na pinakakain natin sa labas. Bale, ang binili nga natin ay dalawang sako ng Whoopie Puppy, tapos meron nga din dyang twelve na sako ng pagkain syempre ng ating pack members na special dog. Sa labing dalawang sako naman na special dog na yan, dalawa lang po yung pang puppy since konti na lang talaga yung kumakain ng puppy sa ating mga pack members. Bilang pasasalamat naman kasi nga hinayaan nila tayong humabol ay nagbigay rin nga si Mother sa kanila ng konting pang merienda. Kasi syempre malaking bagay rin na pinayagan nga nila tayong bumili pa kahit talaga nagsasara na sila. Ito naman na ang bill para sa fourteen nga po na sako ng dog food ay ito, sixteen thousand four hundred yung naging bill natin dyan. Ito namang labing dalawang sako ng dog food ng ating pack members, tatagal lang po yan sa kanila ng dalawang linggo. Habang yung dalawang sako naman po ng Whoopie para sa mga doggy sa labas ay tumatagal sa kanila ng isang linggo lang naman po. Yes po, talagang sa dog food talaga malaki yung gastos, pero okay na okay lang naman yan. Kasi kaya nga natin pinupush talaga ang pagtatrabaho ay para rin talaga may makain nga hindi lang ang pack members natin kundi yung mga doggies na rin na nasa labas. Kasi nga most of them yung mga walang may-ari ay sa atin na lang rin talaga naghihintay para makakain sila sa pang-araw-araw. Eto nga mga special dog ay dito pinapasok sa loob ng mansyon, habang yung Whoopie naman dahil nga doon siya kinukuha mula sa kabila sa may kubo. Dito na nga siya pinasok ni Kuya Edmar at kita niyo rin mas malaki nga pala guys yung sako mismo ng Whoopie.
Po.
Ang isang sako kasi po ng special dog nine kilos lang yung laman, habang itong Whoopie po ay twenty kilos. Pero ang isang sako po ng special dog mas mahal po siya as compared sa isang sako ng Whoopie na dog food since maganda